Abuton na kan sa siyam-siyam dira sila. Tapit ta ni. Pwede ka pala bukol na. Pila ka bukol na. Amoy ka ti bukol na dagita na kuan.
Matangken garud.
Dapat ta ni para bigat ta tuwin. Uni ka sa taminan. Na?
Kasta aminan.
Ya po. Ang naimas dati si Dantan, nakamisuot ka nga aggudgudwa. Masadot kan samat. Kasadot mon sama ati nga kuan. Di pelat na urod nga iluto lang nga buo-buo. Buo-buo lang tayo pamaon.